Ayan mga boss, good morning. Panibagong araw na naman mga boss. Ayun. Ayun, ito na pala yung ano mga boss, yung pininturahan namin kahapon ng primer. Ano na namin to mga boss, i-fix na namin dito sa ano, sa kusina ni Boss Wancho. Ayan, dun sa magkabilang gilid yan mga boss.
I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect your soul. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. We are heroes tonight. We will fly above the sky.
Ayan mga boss, ipipix na namin ni Boss Dante. Nakabili na rin pala si Boss Dante ng ano, nung gagamitin namin screw.
Feel like a dynamite, ready to explode right up in the sky. I need you to listen, I need you to hear, and don't show any fear. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect your soul. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. We are heroes tonight. We will fly.
Ayan mga boss, ano, na-fix na namin to. Ayan. Ayun. Ayan. Ano na lang mga boss, di 4 screw yung ginamit namin. Ayan. Apat yan mga boss na nakaano dito sa baba. Ayan. Tapos dito pala sa may pinakang kanto mga boss is ano, yung D5 pako yung ano, yung ginamit namin dito sa may kanto para ano talaga siya. Ano kasi yan mga boss, biga yung ilalim niyan. Hindi naman tumakapitan tong ano, yung hardiflex na to ng ano, ng tornilyo. Bali ano, D5 pako pinako namin. Kasi ano yan eh, biga rin yung ilalim niyan. Kaya ano, limited din, ayan, matibay na mga boss.
Tapos ito rin. Yan, sa may kanto na to. Ano rin yan? Disingkong pako. Tapos etong sa may kanto rin na to mga boss yan. Ganun din, pako rin na D5. Tapos dito sa baba mga boss is ano, mga screw na lang na D4. Ang gagawin ko na lang dyan mga boss para hindi makita tong pinakang tornilyo, i-welding ko to mga boss, tapos gagrind rin para hindi rin makita. Pati yung ano na yan, yung pako na yun, i-welding ko yun. Lahat yan mga boss, yung mga ulo.
Getting stronger, step by step. The clock is ticking, but there's no time for regrets. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect your soul. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. Yeah, feel like a dynamite, ready to explode right up in the sky. I need you to listen, I need you to hear, and don't show any fear. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect your soul. We are.
Gagawin ko na pala yung magiging ano dito mga boss, yung magiging ano dito, cabinet. Ayan. Gihiwa na ako ng ano, ng plywood.
We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. We are heroes tonight. Yeah.
Night, yeah. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect your soul. I'm walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette. I'm getting stronger, step by step. The clock is ticking, but there's no time.
Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
Round the globe trying to protect your soul. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. Feel like a dynamite, ready to explode right up in the sky. I need you to listen, I need you to hear, and don't show any fear. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect your soul. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes Tonight.
Ayan mga boss, pahinga na ulit kami ni Boss Dante. Ito pala yung ano mga boss, yung cabinet dito. Ayan, na-assemble ko na yung pinakang magiging frame niya. Tapos ayan, may apat na drawer dito sa baba. Tapos may ano pa yan mga boss, may partition dito sa gitna. Yung pinakang magiging hangiran dito sa kabila. Tapos yung may shelves dito sa may right side. Yun na lang yung kulang niyan. Tapos ano na, pipinturahan na namin yan. Tapos pala yun mga boss, na na-final na ni Boss Dante. Yan na yung ano, naging resulta. Kulay black din yung ano niya, yung final niya, yung kulay. Yan, okay na rin yan. Di pa pala nakakabit namin tong ano, yung dito sa kwarto kasi nga ano, ginagamit pa namin tong area na to. Kasi pa once na kinabit namin to dito sa may side na to is medyo sisikip na tong area na to. Hindi na kami makakapag-cut ng mga ano, ng mga plywood, kaya di muna namin nilagay yan. Kapag natapos na namin yung cabinet na yon, tsaka namin to ano, ipipix dito sa may side na to. Ayan mga boss, hanggang dito na lang ulit yung video natin. Ayan, muli nagpapasalamat ako ng sobra sa inyong lahat na patuloy na sumusuporta sa munti nating channel mga boss. Ayan, sana huwag kayong magsawang suportahan yung munti nating channel. Tuloy ko na pala ulit dito mga boss. Ingat na lang tayo palagi and God bless sa ating lahat mga boss.